Sarap ng puto maya. Puto maya, super sarap sarap. Yummy, yummy, yummy. Guys, welcome to my vlog. Meron po ako for today na lulutuin. Meron ako guys na coconut powder, glutinous rice, meron din akong coconut liquid, at merong luya guys. Tapos meron akong one fourth cup na sugar. So, yan ang ating mga sangkap for today. So, mag-start na tayo guys mag-gawa ng ating mga sangkap. So, yan lang guys, ilang piraso na. Yan lang mga sangkap ko lahat. Glutinous, sugar, luya. Tsaka hindi tayo nawala ng coconut. Coconut liquid guys. Kung wala kayong coconut, pwede naman yung pigain mo yung kinudkod na niyog. So, okay na rin siya to guys. So, ang gagawin natin ay magsukat na tayo ng ating glutinous guys. So, kung ilang cup ang magagawa natin guys. So, may mga three cups siya guys. two, three cups siya. Mga three cups lang siya guys. So, yun na. Hugasan natin sa tubig. So, dyan lang muna kayo guys. So guys, yan na yung ating malagkit. So, hugasan natin siya. Ang ating malagkit. Hugasan natin siya. I-rinse natin siya guys. Ng dalawang pieces. Tapon natin yung tubig. Tapos, hugasan natin siya ulit. Uh, ganun muna guys. Ganyan lang. three cups to guys.
So, iset aside natin siya. Lagay natin siya doon. So, maghiwa muna ako guys ng luya. Natin ang ating gata sa dyan guys. So, one cup. Lagay natin siya dyan. Isang sukat pa siya guys. So, isang lata ang magagamit natin guys. So, ayan. So guys, ilalagay na rin natin ang ating asukal dyan na puti. Kung gusto nyo guys, condense, pwede rin siya guys. Tapos, ilagay na rin natin ang ating bigas guys. So, ayan yung ating bigas. Hugasan ko na yun siya guys. So, so guys, ayan na. I-mix-mix natin siya sa ating gata. Tapos, ilalagay natin yung ating luya guys. Yung ating luyang slice-slice. So, i-mix din natin siya ulit siya guys. Tapos, lutuin na natin siya. So, dyan na muna kayo guys. Lagay natin sa apoy. So, hayaan natin kumulo siya dyan guys. Ang ating malagkit guys. Kasi wala na siyang tubig. So, haluin na natin siya. Luto na siya guys. Ayan na siya. Iluto natin sa gata para masarap lalo. So, lagyan natin siya ng luya. Yummy, yummy. Ay, ang likot. Kunting luto pa siya guys. Hintayin natin siya maluto. Hi guys! Ito na po yung ating glutinous. Luto na siya guys. So, meron na rin tayong powder coconut. So, ang gagawin ko siya dyan guys. Bulog-bulugin ko lang siya. Ang tama ng laki. Tapos, ilalagay natin dito sa coconut. So, ganun na siya kadali guys. Ang sarap nito. Mainit-init pa.
Ganito lang yung kagadali guys gumawa ng puto maya. Sa English po, ano, sticky rice. Sticky rice cake. Sa English guys. Bawasan natin kasi malaki. So, ganyan lang siya kalaki guys. Ayan. Ang sarap nito. Lulutuin mo lang siya guys sa gata. Sa, sa, sa sabaw ng niyog. Sa coconut guys. So, ganun lang. Parang malaki. Bawasan natin konti. Ang tama lang yung laki. Sarap nito. So, yummy, yummy, yummy. Tama lang yung tama lang yung pagkatimpla ko ng ano. Tawag dyan ng ating asukal guys. So, ayan na guys. Ano, nakarami na ako. Tama lang yung laki. So, magbilog-bilog muna ako guys. Pwede na siya igaganon-ganon siya. Bang cute. Tapos, i-ano lang natin sa coconut powder. Marami-rami itong magagawa natin guys. Puto maya. First time ko gumawa nito guys. Puto maya. Maya maya. Sarap na. Glutinous. Yung malagkit guys. Masarap talaga kahit anong gawin mo mga recipe. Magagamit mo ang glutinous. Ang super yummy guys. Mura lang kasi ito sa palengke. Kahit dito ako sa ibang bansa guys, nakakabili pa rin kami ng malagkit dito kasi meron na mga Filipino market. So marami ka nang mabiling mga mga pagkain doon guys. So dyan na muna kayo guys, magbibilugin ko muna lahat.
Wait lang guys, dyan na muna kayo. So guys, ayan na yung aking puto maya. So binilog-bilog ko siya guys. Siya naman ang style ko sa paggawa ng puto maya. So yummy guys. Kain na tayo. Marami din ako nagawa guys, sa three cups lang yan siya. Ang aking malagkit, tatlong, tatlong ano lang siya guys, cup. So diba marami na ako nagawa. So yummy yummy guys. Guys, ang sarap ng ating puto maya. So tikman na natin siya guys. Madali lang siya gawin. Mm, sinaing ko muna yung malagkit. So ang sarap. Mm. Sarap guys. Kain tayo. Tama yung asukal ko guys. One fourth lang ang asukal. So thank you for watching to my channel guys. See you in the next my video. See you to the, my next video. Kain tayo. Thank you. God bless you all guys. Bye. Thank you so much. Sarap.